Ayun. Ayun. Buhay na buhay. Oh. Nag-iiba-ibang kulay. Ito po yung ginagamit nilang panghuli ng pusit. Ayan. Nilalagyan po nung pinag-aano na niyog, pinagtatangkayan. Tapos dito papasok. Ang purpose po noon ay pinangingitlogan ng pusit. Ayan. Ayan, papasok ang pusit dito. Hindi na siya makakalabas. Nilalagyan po noon yung tangkay ng niyog. Ayan. Medyo maalon po yung dagat. Eh, tayo po, ano, sasamang magpandaw ng ano, mga pain po sa pusit. Ayan, kasama ho natin si Kuya Richard. Nag-aayos lang po ng bangka. Ito po yung bangka. Ayan. Ayun. Ayun. Buhay na buhay. Oh. Nag-iiba-ibang kulay.
Ayan, si Kuya Richard. May-ari po niya yan.
Lilipat ko naman yung itlog. Sa ibang bubo. May itlog na eh.
Umitlog na.
May itlog na kanya oh.
Sarili, ano? Ayan, lilinisin pa po ng brush yan kasi doon po sa ilalim ng ayun po yung nilulumot. Kaya po yan, nililinis pa, binabras. Hindi naman po tayo napahiya sa una natin pandaw. Yan. Yan po ang huli. Wala iba pong pain nyo kundi yung ano, yung pinakang buwig ng buko. O tawag dito sa amin ay uyo. Ayan, kita nyo, buhay na buhay po. Ayan. Ayan, dito po tayo sa pangalawang pandaw. Kita nyo naman, oh. Sariwa-sariwang pusit, hindi pa ho nayeyeluhan yan.
Dito kami lalagay ang itlog.
Ayan. Ang style po nito, nilalagyan po ng itlog ng pusit para daw po pang-akit. At ang lalim daw po nito ay ano, abutin siguro mga 5 dipa, ano?
17 feet po ito.
Ha?
17 dipa.
17 dipa. Aba, malalim pala oh. Ayun.
Eh, itong bubo, nasa gitna lang.
Ayun, kita niyo yung pinakang buwig ng niyog. Doon pala namamahay o naitlog yung mga pusit. Yan po yung padalawa nating angat. Eh, wala. Bigo po tayo, wala yata laman. Ba? Ayun, lalagay ko yung ano, itlog ng pusit. Kanya-kanya pong pamamaraan ng ating ano, mga mangingisda. Dito po ito sa ano, bayan ng Sariaya. Sariaya, Quezon. Ayan.
Nililimasot, medyo may laman ng tubig yung ating bangka. Lipat ulit tayo. Ayan, ito po yung patatlo. Sana naman po ay may huli. Ayan. Sinisisid pa po ni Kuya Richard sa ilalim. Ayan, kita niyo yung dagat. Medyo maalon. Ah, are. Ayan. Wala. Wala daw po.
Walang laman.
Kaya, lipat po ulit tayo. Ayan, ito po yung sumunod. Yun. Nasisid po sa ilalim. Wala. Wala daw po laman. Ayan. Yun. Kuya Richard. Bali, ito nga po palang pinapandaw namin, eh, bali 8 piraso. Ayun. Kung nakikita niyo, yun po eh gagawing international na pier.
Wala pa rin.
Ah, wala pa rin. No, ma. Yata ko tayo, ano yata ngayon, buenas. Eh, ayun, yun yung sinisisid pa po hanggang ilalim.
Pagka ano ho, sinisisid na niya, doon ako tinitingnan sa ilalim kung may huli o wala. Ngayon, pagka ho nanggaling sa ibabaw, sayang lang kung hihilahin nyo nang walang laman. Kaya doon pa lang po sa ilalim, kita na niya kung may laman o wala. Ayan, wala daw po. Eh, ayan, meron daw pong laman ito. Yo. Tinaas na. Yo, meron. May laman. Yo, pang-akit po kasi yun, yung mga itlog na yun eh. Naakit yung mga pusit. Ayan, tapos so ay binabras, tinatanggal yung mga lumot. Ayan, saka bibitawan uli. Lipat ulit tayo. Yan, meron pa mula dito mga predator, o yung kalaban, yung mga malalaking isda. Pag may huli ng pusit, pinapasok. Ayan, sinisira po yung ano, yung kanilang panghuli. Yan, ginagawa po ng paraan, tinatahi. Pala pag may huli, sinusunggaban mo ng mga malalaking isda. Ayan, kaya na po yung nangyayari. Yan, medyo kalmado na ng konti ang ating dagat. Kanina ho may ano, malalaki ang alon.
May mga kalaban din ho pala sila dito. Yan. Pinapasok po nung malalaking isda. Eh, matatalas po yung ngipin noon. Kaya yun, yung lambat o yung net na panghuli ng pusit, nasisira. Yun, gawa na ulit. Eh, lilinisin lang yun. Tapos ay ihuhulog na ulit. Yan, tanggal ho yung mga lumot. Yan, nasa gitna tayo ng laot. Kanya-kanya ho ng pamamaraan ng panghuli ng pusit. Yan. Nadagdagan na ho yung aming huli. Tatlo na. Sa ibang lugar ho, ang ginagamit ay yung ano, yung parang payong. Tapos hinihila at kasi hinahabol ho yung pusit yun eh. Dito naman sa Sariaya, ganito yung pamamaraan nila. Panguhuli ng pusit. Yan na, ihuhulog na ho dito sa ibaba.
Nawala ang ating papanain. Madali ng isda.
Ah, let's go.